Of Lionheart T V.
Hello, good afternoon. Um, tama ba, Jean? Um, si Mara at saka si Carice is first nila tong project sa Vivamax. So, uh, let's get to know more about Mara and Carice. So, Mara, can you please tell us kung paano ka nag-start and paano ka nakapasok dito sa Katas?
Um, um, by the way, yun, yun nga, ako si Mara and mahilig po talaga ako umarte since bata pa ako. And nag-start ako as talent sa Batang Quiapo. Ah, kinuha ko po siya as Mami Sang. Sumunod po dun is yung sa Love Before Sunrise. As background na halos nag- nakabungguan si Bea Alonzo. Then pangatlo po, nakuha po ako luckily sa T V five as main cast sa Jenny Romero action serye. Then doon na po ako nag, ah, nagkaroon ng time na pumunta sa Viva. Kasi meron pong talent sa hinahanap sa Virgin Sister. This twenty twenty-three po siya, November, kung hindi po ako nagkakamali. And wala po sa script na magkakaroon po ako ng orgy. But nakitaan po ng director na baka pwede sila. So on the spot po, binigyan kami ng sex scene. And pumayag po ako kasi para sa akin arte. Then yun po, si Miss Amy Jalipa, doon po nanggaling yung aking apelyido. Ah, sabi niya sa akin, sama ka sa akin, yeah, papakilala kita. So, sabi ko, sige, wala namang problema. Gusto ko yung makita yung talento ko, hindi dahil sa puro hubad-hubad, kasi, di ba po? So yun, doon po nila ako na-discover sa Virgin Sister.
And ito na lang, paano ka naman?